Itong bahay nyo na to, sinauna ba yan?
1930s design, so American period. Yung original. Tinransfer siya dito ng 2020 or 2021 hanggang sa nagkaroon lang ng coffeeshop sa gilid. Ang tawag sa coffeeshop namin is sa Kapitbahay Community Cafe kasi we involve the community, yung mga nagtatrabaho dito within the community lang.
Ang witty ng name, no?
Opo, kapitbahay.
Kapet Bahay.
Kape at bahay.
<laughs> Sarap yung kape dito guys. Highly recommended kung gusto niyo ng brewed.
Originally kasi yung ibaba niya dating silong, yung may mga manukan daw, gano'n. So hanggang sa ngayon, naging museum sa gitna ng kabukiran. Yun yung konsepto.
Pwede ba kami i-tour sa loob sandali?
Oh, sige sir. So yan po yung mga local artists from Pampanga and Bulacan, yung mga sample ng kariton, yung paleta, ginagamit sa bukid. Eh, ito sir yung tinatawag na kabyawan. Ito yung ginagamit sa pagpiga ng mga tubo. Niitak siya ng kalabaw.
So yun yung traditional paggawa ng asukal.
Opo. Nung araw. Ang muscovado, iba panggamit sa mga paggawa ng mga kakanin, puto, ganun. Meron kaming program, ang tawag doon, Ibalik ang Saya sa Kabukiran. May palaro, ini-involve namin yung community, yung mga bata, naglalaro sila, palo sebo, hampas palayo. Ito naman yung 360 aerial shot nung Pulong Kabyawan nung hindi pa po natatayo yung mga bodega. Nagkaroon na kasi ng industrialization eh. Kaya ang hashtag namin is Save Pulong Kabyawan Zone. So, ayan.
May petition ba kayo tungkol dyan?
Yes, sir. Sapang Matanda, wala na din po yan eh, yung mga to. Kaya na-document namin siya. Itong bahay po na to, ang tawag namin dito, Lifestyle Museum. No-showcase yung interior design ng bahay noong 1930s, which is American period. Presko nung araw kasi may mga pinilya.
Pentinilla.
Yes. Ito naman yung mga bintana ng araw, kapis.
Yung area na to, sobrang nostalgic kasi ganito yung bahay sa Paombong eh.
Tawag namin dito, Kwartong Munti Little Gallery. Naka-exhibit yung mga gawa din ng mga local artists dito. Yung bahay na to, tinawag na Casa Beatriz. Ito si Beatriz, si Inang. Mga gamit niya dito, halos kanya to eh. So, na-preserve.
Okay.
Yung pamplansya nung araw.
Ito yung ano, plancha de uling, no?
Ito yung best view eh, yung banggerahan. Maganda maganda yung view mo kasi bukid. Sarap mag-relax. <laughs> Ito po yung mga gamit din nung araw. Tapayan, ice crusher.
Bagay na bagay sa'yo, culinary, bro.
<laughs>
Tsaka pwede kang ano, tourism.
Tour guide.
Pwede ka sa tourism.
<laughs> Isang version ng klase ng plancha nung araw. Ito, plancha to.
Ah, dyan.
Kumbaga, ito pa yung mas luma pa siguro sa di uling. Kasi ang tawag dito, Prinsa de Paa.
Okay.
Eh, yung aapakan mo yung mga damit.
Sobrang ano talaga, manual pa lahat dati, no?
Oo.
Wala pa kuryente, no?
Totoo.
Tsaka yung mga palayok, oh. Isang ating view, oh.
Pakita niyo, sir, yung kalabaw natin. Tapos may mga ganito, oh, may mga baso talaga. Pag uminom ka, malamig na dahil, ito sir, ito yung ano eh, tapayan, malamig yung tubig.
Banga.
<laughs>
Nabasag na banga. Yung culture talaga ng Pilipino, mayaman talaga eh. Talaga lang, hindi na masyado na-preserve. Pero it's good to know na may mga kagaya ng kabyawan na ano, pinapreserve nila yung ating piece of history.
Ito yung culture.
Na, ano, para ba abutan din ng mga next generation, makita din nila, di ba?
Totoo po. Sabi nga namin, pag pumunta kayo dito, parang balik tanaw <laughs> sa nakaraan. Piyestahan lang daw po nilalabas to.
Ayos. Para ka talaga, ano, parang wala sa Bulacan.
<laughs>
Bihirang-bihira na yung ganito, ano. Para ako napuntang Laguna or Paete.
Talaga.
Ganun eh.
Yeah.
Yung electric pa, no? Classic.
Matagal na po talaga to. Itong farm na to ay pagmamayari pa nila Esteban Alto. Yung family namin, na-preserve yung farm na to. From Baliwag talaga siya originally. Sa kamag-anak din namin, eh, gigibain na. So, sinave po namin.
Ang ganda ng ano, pagkaka-restore tsaka pagkakalipat. Bahay Kastila. Parang in a way, naka-create kayo dito ng landmark na baka centuries pa ulit ang itagal nito, no?
Opo.
Kasi 1930s ka mo eh.
Yung pinanggalingan niya, yun, matagal ng bahay yan. Yung ibang parts, same pa din. Yung iba naman, syempre, na-replace na. But yung pinaka-itsura is hindi naman masyado nabago.
Basta.
Okay naman po.
Meron dito sa kapitbahay.
Coffee and mga snacks po, meals. Meron po akong suman inaon, empanada.
Ah, mga kakanin.
Yes po.
Yung una kong nagustuhan talaga dito yung music. Yung kundiman style, gitara lang.
Sa mga friends and mga subscriber ni Kuya, pasyal na kayo dito sa Pulong Kabyawan, Barangay Inaong, Pulilan, Bulacan. Open kami every Friday, Saturday, Sunday. Yan po, 8 a.m. until 6 p.m.
What to expect?
More tours, meron tayong mga masasarap na coffee, mga products, local products, red rice, brown rice, mga ganun. Masasarap na food, yan. <laughs>
Tsaka friends.
Yes, friends. Opo, tsaka magagandang tanawin. <laughs>
Okay.
Punta na po kayo dito sa Pulong Kabyawan. Sarap po dito tumambay. Sarap mag-chill tsaka mag-unwind.
So kung gusto niyo ng medyo kakaibang kapihan, this is recommended. So far, sulit yung punta ko. 1 hour from Paombong, 45 minutes siguro from Malolos. Medyo liblib siya, medyo tago yung lugar, kaya maganda. Farm, native, antique yung design, may touch siya ng history, na-preserve nila yung mga lugar. May entrance lang siya, 250. Pag bumalik ka, 100 na lang yung next punta mo. Meron silang mga parang cottage, pwede ka dito kumain actually. Tapos ito yung up and down na ano, gazebo. Nagustuhan ko yung concept nila. Naging ano siya, tourist attraction. Dinadayo siya ng mga travelers at saka mga passionista. Mga may passion. So kung mahilig kayo mag-photo o video, nasa Bulacan lang siya. Actually, nasa Pulilan lang siya. Nakakatuwa, nagkakaroon ng mga ganitong attraction dito sa sariling lugar natin. Explore mo lang yung sarili mo palang province, marami ka nang makikitang magagandang lugar. Marami ka nang mapapasyalan. Marami ka nang mamomotor actually. Hindi mo lang gasolina mo. Kailangan marami kang gas. Kasi kung lilibutin mo yung Bulacan, medyo malaki din siya. This is our pilot episode for Virtual Escapes. Bilang ano, paggunita sa ating Araw ng Kalayaan sa June 12. Kaya perfect yung timing natin. We have a touch of history. So yun lang guys. Hopefully na-enjoy nyo yung ating episode for today. Maligayang araw ng kalayaan sa ating lahat ng mga Pilipino. At mabuhay tayong lahat. Hasta la vista. <laughs> Sabi ko.
Hasta la vista, baby. Ingat kayo. Bye. Cheers. Ano pala cheers, oh? Pag ganyan. Ganda ng ambience dito, no? Nature. Tapos, maulan. Kita niyo naman yung ambience. Gloomy yung ano ko ngayon eh. Ating mood. Kaya masarap mag-vlog. Sarap mag-ano. Okay? Bye-bye na. <laughs>